Andito ng mga ice cream nyo!
Ay.
Tada! Tada! Surprise!
Ah.
Sabihin mo na kasi, sa ganun tumigil ng puso ko. Ah, ay.
Hindi yan ang in-order ko.
Ito yon.
Hindi nga yan.
Ito nga, watermelon sugar, tama? Nagdagdag ako ng extra scoop at konting pagmamahal para sa'yo.
Pasensya na pero tingin ko hindi ko madadala yan.
Ah, ako nang bahala dyan. Ide-deliver ko ng maayos. Tabi dyan. Tumabi kayo! Oh. At nakarating na siya ng ligtas, ang iyong watermelon sugar!
Hoy, Chan! Code Zero, takbo na.
Maju, di mo ba nakikita? May mga customer ako.
Papunta na ang lola mo, Gagi!
Ano? Ay, ako pala si Hayi-chan. Hanggang sa muli. Oh! Lola, ako lagot!